Okay guys, panoorin natin tong ah, trahedya dito sa China. Ayan. Grabe yun, nakita nyo ba? Yung babae, nayuyupi na yung mga ah, ayan no, nagsiliparan ng mga upuan dyan. At tingnan mo yung mga motor nila, oh. <laughs> Yung pahay na yun. So yung mga kotse dito guys ay tingnan nyo, oh, parang mga laruan lang. So ito naman guys ay niligtas niya yung aso niya, no, dyan sa ilalim ng kulungan na halos lagpas tao na. So sa Marikina to guys, no, kasi medyo pamilyar ako dito sa lugar. At itong baha na to guys, malapit po yan sa may tulay, sa may Marikina guys. Ayan. So, naligtas nga si Doggy guys, no? Ayan, congratulations. Nahulog ang ating camera. Dumaan kasi yung pusa ko guys. So ito naman guys ay si Gerard Anderson. Isa po siyang artista, no? Na sumuob din doon sa lagpas tao na baha. Malalim at uh, hindi siya nagdalawang isip para tumulong sa ating mga kababayan na nasalanta ng baha guys. Ayan, so ito naman, niligtas nila yung aso nila, no? Dapat ganito tayo guys. Huwag natin pabayaan natin mga alaga kahit saan tayo ay dalhin natin sila. Kahit umulan, bumagyo at bumaha man yan. Ayan no, na nasunog naman tong bahay guys. Saan kaya to banda? Kasagsagan ng baha, malalim na bahay. Nasunog ang kanilang bahay. Napakamalas naman guys. So, may kapalit naman yan, no? Lahat ng mga nagagawa nangyari sa atin na masama ay may kapalit po yan na maganda. So, ito naman ay tingnan nyo, oh. Parang awang-awang naman tong bangka-bangkang dami nila. So, ito naman, mag-asawa ay parang pupunta sila dito sa kawin nilang kapitbahay at kumuha sila ng galon para maging magsalbabida sila dyan guys, no?
Ayan, hindi, uh, hindi sila ano, lumikas. Parang uh, tong sa Marikina din to guys, no? Ayan, hindi sila lumikas. At oh, ayun, no, yung babae, sumuhod nga sa tubig guys, no? Pumunta na nga dito sa kabila. Kapitbahay nila, dyan sila magtumpok-tumpukan dyan sa bubong. So, nandyan sila sa may bubong, no? At naghanap siguro sila ng paraan. Ito naman guys, ay uh, nakita niyo ba? Nagpakawala naman siguro yung factory dito ng food coloring. Ayan, no? Kulay pula, no? Mamumula ang tubig. Daig mo pa yung nirenegla. Or, mm, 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 mm. Kasagsagan ng aking pag-reaction video, saka kayo dadaan eh. Aking pusa guys. Sana ba tayo? So dito na tayo sa ano na umagos na pulang tubig. Alam ko sa factory to galing eh. So ayan! Puro reaction video lang po tayo. So ito naman si Kuya ay liligtas niya yung kanyang kanyang aso na nalulunod din. Ayan, di ba? So, ang galing ng pagkaligtas nila dyan, no? Hmm, di ba? Pamamaraan lang yan. So, nakaligtas na dito si Doggy, no? Congratulations, Doggy. Ayan. So, hindi pa talaga niya oras. May mga kalamidad lang talaga nating uh, kailangan lutasin at gagawa ng paraan. So, anong tawag kay Doggy? Survivor. Ayan. So, dito naman tayo sa... Oh, ito na nga yung buhaya, guys, diba? Ito to nga pala yung nasa post na may buhaya talaga. Ayan, nahuli nila sa lambat. Wala na siyang kawala. Diba? So, thank you for watching, guys. Dito lang ating video. Like and share.